Good morning, good morning everyone. So maayong buntag sa tanan ug magandang umaga po sa lahat. So guys, nandito po ako sa aking garden. So nasa garden na naman ako guys. Tuwing umaga nasa garden talaga ako. Ayan, ang tinanim kong talbos ng kamote guys. Ito po ang unang tinanim ko guys. So uh, dumami na yung talbos nila. Pinagkukuha ko yung mga talbos. Tapos itinanim ko na naman doon. So nag-extension ako ng isang flat na pagtaniman ko ng mga talbos guys. So ayan, kanina pa yung umaga natapos. So, so kahit ganyan lang guys, parang laro-laro lang sa tingin ninyo. Pero pag dumami yan at talbos na yan, sus, ulam na. At saka syempre, may mga laman pa yan. Pag dumami na talaga yan ang talbos na yan. So nakita nyo yung talong dyan na nasa taas guys. Yan po yung talong na dati ko pang tinanim. Tapos hindi siya umayos guys dahil siguro sa sobrang init ng panahon, kahit anong dilig ko, hindi siya namumunga ng marami. Buti pa yung mga okra ko guys kasi nagbunga talaga sila. O diba, nakita nyo yan, nakakain na nga ako guys, nakadalawang harvest na po ako sa aking okra. So ayan po yung ano ko guys, yung alugbati ko, ayan, magkatabi yan sila sa mga talbos ng kamote. So ito naman dito po guys, ay ang aking kangkong na nabuhay na sila kasi kinain po ito ng karabaw nung nakaraang linggo. Ay, ayan, at umulan na, ayan, nagpanibagong dahon na naman sila guys. O, nakasurvive din ang ating kangkong kahit kinain ng karabaw. O, ayan, may mga sanga na rin, o diba. Tapos, nagtanim din ako dito ng ampalaya. So, sa awa ng Diyos, ayan na. Nagtubo ng aking ampalaya guys. So, sana magbunga yan at lumaki ng maayos para makakain tayo ng mga gulay. Gulay-gulay dito sa paligid ng ating bahay. O, ayan ang kamatis dyan. O, tingnan nyo yan. May bunga na yan. So, ayan. Na, uh, masaya yung mga pananim ko guys dahil umuulan na at saka masaya din ako dahil hindi na ako mapapagod sa kakadilig sa kanila guys. Kasi laging umuulan, araw-araw na umuulan guys. Ayan, natutuwa talaga ako guys dahil mababawasan na yung pagod ko sa pagdidilig ng aking mga tanim. So, ayan pa yung talong guys na may bunga naman na siya. So, yan pa yung tinanim ko noong sa panahon pa ng tag-init. So, that's all for today's video. Bye!